Kausap naman natin, eto, hindi naman ito, mga manggagawa pa rin po ito, pero hindi ho sa labas ng bansa, kundi dito ho sa atin, mga kapuso. Oo, lalo-talo na ho yung mga nagsasabing, wow, pera na, naging bato pa. <laughs> Hindi, yung dagdag sana ang sahod. Sa totoo lang eh, yung ibang mga empleyado, hindi naman issue sa kanila kung 100 o 200, basta maipatupad lang. Eh kaso hindi ho nabigyan ng pagkakataon eh. Kausapin natin Secretary General ng Kilusang Mayo Uno, si Sir Jerome Adonis. Sir Jerome, magandang umaga po sa inyo.
Good morning po sa Sir Orly at sa lahat ng nakikinig ng inyong programa.
Meron lamang pong gusto lang makuha ang reaksyon po ninyo sa panig po ng KMU, yung naunsami pong pagpapatupad ng legislated wage hike.
<clears throat>
Eh, wag daw mag-alala at yan ay magiging priority sa 20th Congress. Hindi ko lang alam kung ano magiging sitwasyon, pero hindi na siguro dadaan sa mga preliminaries like yung mga committee hearing. Siguro i-adapt na lang siguro kung sakasakali man. At ano po ang inyong reaksyon po dito, Sir Jerry? Sir Jerome?
Well, Sir Orly, unang-una po, siyempre masama loob, galit yung mga manggagawa kasi ang liit-liit nga na dagdag sahod. Una, yung pinasang ng Congress ay 200 pesos. Sa totoo lang po, isang kape lang ng mga executive yun ng kumpanya eh. Ipinagkait pa sa mga manggagawa. Sa totoo lang po, ang nasa frontline para po doon sa pagharang sa dagdag sahod, no other than the executive, no other than the president. Kung maalala po natin yung sequence niyan, hindi pa na ipapasa ng Kongreso sa Senado yung passage ng 200. Naglabas agad ng pahayag ang Office of the President, including the economic cluster. Simple lang ho yung laman ng pahayag nila. Ayaw nila doon sa dagdag na sahod. Ginamit nila yung mga argument na ginamit during the hearing sa Senado at during the hearing sa Kongreso. Alam niyo po, yun ay lahat pinagdebatihan na yan sa mga hearing. So nagpasa po. Sana yung isang hakbang na lang ho, ano, magbabaycam na lang yung Senado at Kongreso para mag-agree sila kung magkano ba talaga, kung yung 100 or 200 pesos. So ang tagal nating hinintayan, no, dahil barya-barya nga, ang liit naman ng sahod. Alam naman natin pare-pareho, real talk tayo, hindi talaga kasya.
Oo. Pero Sir Jerome, bagamat binabanggit ninyo, kasi ang particular binanggit, hindi ako nagkakamali, ang binabanggit ng Pangulo, pag-aaralan.
Oo. So,
Hindi ko na lang alam kung may mga proof o meron talagang sulat na ipinadala yung economic team both sa Senate at sa House of Representatives. Pero ito ang malinaw. May chance eh para matingnan kung ano ang pinakamalapit sa katotohanan. Yun yung BICAM. Pero hindi nangyari. Hindi ginawa ng mga ayon sa Kamara, willing naman siguro silang humarap sa BICAM, Bicameral Conference Committee. Ang sabi naman na aayaw nga lang daw kasi ng Senado, dahil gusto ng Senado, wag na mag-BICAM, i-adapt na yung 100 pesos kasi posible 200 pesos. Panig naman ng Senado, eh natapos nyo na yung ano eh, naubos ang oras sa inyo, kaya wala na. Finish or not finish, pass your paper, para ganun nangyari.
Alam niyo, Sir Orly, yan na yung resulta kasi nakakuha na nga sila ng statement from Malacanang. Go, ano yun eh, go signal na sa kanila yon. Kaya ang gagawin na lang ng Senado at saka ang Kongreso, magtuturo na lang. Well, in fact, may enough time pa sila. Alam niyo, Sir Orly, hindi, kung seryoso talaga sila doon sa panukala, eh, napakadali naman nun. Wala pang 30 minutes, natapos na yung BICAM na yan eh. Wala na mahabang debate na kasi ang pagkakasunduan na lang nila dyan, magkano ba? Eh, may enough.
Oo, tama.
So, ano na lang yon, sir? Parang palusot na lang nila yon kasi nga may ano na, may statement na from Malacanang.
Oo.
Kasi doon na sila kumuha ng cue. So, magtuturoan na lang, no?
Kung sakasakali lang.
Alam niyo naman, statement ni Chiz Escudero.
Oo nga. <laughs> Ano, no? <laughs> Sir Jerome? Para
Statement po ni Chiz Escudero, bilang mga palusot, sabi pa ni Chiz Escudero, dapat dumaan daw sa LEDAC.
<laughs>
Diyos mio. Eh, nagtataka kami, bakit pagka mga batas na makikinabang ang taong bayan, makikinabang yung mga mahihirap, hirap, ang dami nilang palusot para lang tanggihan. Pero pag mga batas na in favor lang sa hindi naman direktang pakinabang sa taong bayan, ang bilis-bilis nilang palusutin.
Okay. Huling tanong na, Sir Jerome. Kung kayo ang sa tingin niyo lang, kung magkaroon man ng debate o pagtatalo between 100 and 200 pesos na increase ng sweldo, ano ang sa tingin niyo pwedeng gawing compromise dyan? O 150?
Well, alam niyo, well, siyempre, kami, Sir Orly, kung kami tatanungin, gusto namin 200 kasi malayo pa nga yan dun sa family living wage na kailangan, which is 1-2 per day.
O gusto niyo talaga 200? Mm-hmm. Tama po. Oo.
So malayo pa yon, di ba?
Mm-hmm.
Siyempre, gusto namin. Pero dahil nga gusto nilang siyempre, BICAM, magmi-meet talaga sila in between, eh, dapat talaga nag-usap sila.
Mm-hmm.
Sabi, any amount, sabi nga namin, sa worst come to worst, kahit 100, walang problema, basta maipasa lang yan. Kasi hinihintay talaga ng manggagawa yan.
Yeah.
Pero hindi nila ginawa. So pinakita lang nila talaga na wala silang puso, wala silang malasakit sa mga manggagawa na araw-araw naghihirap doon sa kanilang pagtatrabaho para mag-contribute sa ating economy.
Sakasakali mang imbitahan muli ang KMU kung mabibigyan ng pagkakataon mabuhay ito sa 20th Congress, pupunta ka pa ba, Sir Jerome? <laughs> Makikishare ka pa rin, ha?
Yes, of course po. Alam nyo, Sir Orly, oo.
Mm.
Oo, hindi kami titigil kasi makatwiran, makatarungan po ang mga panawagan para sa dagdag sahod para sa mga manggagawang Pilipino. So in fact, kami po ay for sure magre-refile kami ng wage increase this coming 20th Congress kasi kailangan po at saka dapat talaga ay pakinggan mabuti yung panig ng mga manggagawa dahil just naman po yung aming panawagan.
Bakit kasi ayaw niyong sumunod na lang sa wage board? Sir Jerome, eh, yan naman eh, tripartite, pati hindi tayo kontento doon.
<laughs> Alam mo, Sir Orly,
Yan ang, yan may mga nag-aaral dyan kung ano nararapat na <laughs> parang hindi ko kayang i-imitate, i-mimic yung ganung ano, no, pag pinag-usapan ng wage board kasi sa katotohanan lang talaga namang Magdedebate kayo, matagalan, mapupukpukan kayo, tapos lalabas, meron po kayong increase.
<laughs> alam niyo, Sir Orly, oo. <laughs>
So magkano? 27, 30 pesos, kulang pa isang kilong bigas.
<laughs> Kaya nga po, oo.
Anyway. Hindi ba kayo kontento sa wage board, Sir Jerome?
So talagang ano. Well, hindi po kasi for 36 years na existent ng RW, pinatunayan naman na walang progress talaga. Barya-barya, sobrang barya-barya, no, yung binibigay ng regional wage. Kaya nga po umabot na tayo sa filing ng legislated eh. Kasi wala talaga, hindi siya nakakatugon dun sa tinatawag nating constitutional and labor rights namin na magkaroon ng hindi man equal, significant na nahati yung mga manggagawa doon sa nililikha niyang wealth. At never yon na pinrovide ng Regional Wage Board for 36 years na existence niya.
Alright, Sir Jerome, maraming salamat. Sa ulitin po, ingat kayo palagi. Thank you po.
Okay, maraming salamat, Sir Oli. Mabuhay po kayo.
Ang inyo po napakinggan, Secretary General.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.